Sa kanila. 'Di ba? Kaya nga may mga showbiz, pag wala ng career, pumapatol sa mga politiko.
Sa bagay, Maharlika, may point ka. Yung mga artistang laos pumapatol sa mga politiko, no? Eh, ikaw, <laughs> saan ka pumatol? <laughs> Sa kapwa mo vlogger? <laughs> Tapos yung asawa mo, ginurgor mo. Tapos ikaw, nagpagurgor <laughs> sa iba. Ganito nga eh. Gana, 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 gana. <laughs> Huwag ganyan. Huwag ka mag-issue ng ganyan. Ulit, take two. Huwag mong mag-issue ng mga subit-subit. Ay, huwag ganyan. Kasi Jumuelier Cadites sa Pilipinas para magpa gana, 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 gana. Ayun muna ang sagutin mo, Maharlika. Huwag yung iba-ibang issue. Huwag mo munang pokusan yung ano, yung politika ngayon. Ang pokusan mo muna ay yung iyong geme, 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 geme. Oh! Anjiteme ng Kepi. <laughs> Kalat na kalat sa social media. Yung maraming sinasabi patungkol sa gobyerno, yun naman pala siya ang maraming no, no! Ilabas na yan. <laughs> Bakit yata ika'y tahimik doon pagdating sa issue mo? Wag ganon. Wag ganon, Maharlika. Bad yun! So, ayun, keep safe and God bless. Geme, geme, geme. <laughs> Nakaganda. Ah! Ang kitem ng kepi. <laughs> Yeah!